Eto na nga mga kachokopam, apat na lamang ang natitira dito sa ating walong husky puppies. Mga nagtatanong kung nasaan na po yung apat, na-rehome na po sila at nandoon na po sila sa kanilang mga bagong family.
Sa
At ngayong araw, mababawasan na po ulit sila ng isa.
At
Itong female red copper ay ihahatid na rin sa kanyang fur parent.
Ita.
At dahil malapit nga lamang ang pagdadalahan sa kanya at dito lamang din sa Batangas ay hindi nga sila maagang nag-travel.
Pinabel.
Kain muna namin ng tanghalian itong puppy at nung mag-alauna nga ay ayan, nagpe-prepare na nga si Mr. para sa kanilang pag-alis.
At S.
Eto nga po, inilagay na nga po itong puppy dito sa cage at siniguradong nakasarado ng ayos itong pintuan.
Din.
Double check ko rin nga ito kung ito nga po ay nakatali ng wire at ito nga po yung puppy naglilikot na nga doon sa loob at hinihigit na nga yung towel na nakabalot doon. Sobrang cute naman talaga nito kasi yung kanyang mata, ang isa ay blue eyes at ang isang mata naman ay green eyes.
Bye.
Bye-bye na baby husky, hinihintay ka na ng iyong bagong family.
I.
Stay healthy ka lang doon at huwag kang magkakasakit.
At
Eto nga, aalis na nga sila. Siguro mga isang oras at kalahati rin ang magiging biyahe nila kung hindi sila matatraffic.
At
Fast forward na nga po at eto na, nakarating na nga sila doon sa kanilang pupuntahan.
At
Eto nga yung puppy, binilhan pala nila ng bagong cage.
Mas
Maganda kasi na nasa cage muna siya hanggat hindi pa siya complete vaccine.
At
At eto na ang ating natitirang husky puppies, tatlo na lang po sila. Sino naman kaya ang susunod na aalis sa kanilang tatlo?
sila.